Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang natatabunan na nga daw po ni Dalton Knecht, si Bronny James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang latest na pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Dwight Howard. Dahil nga po mga katrops sa napakagandang ipinakita ni Dalton Knecht sa mga huling laro ng Lakers, especially ang kanyang ipinamalas na performance kontra sa Utah Jazz, ay puro mga papuri na nga pong ibinibigay sa kanya ng mga fans, NBA analyst, mga dating NBA players, ang kanyang mga teammates at maging kanyang mga coaches. Trending nga rin naman nga po sa social media ang kanyang pangalan kahapon at maging ngayong araw. Ika nga'y hype na hype nga daw po talaga ang isang Dalton Knecht ngayon, since sa kanyang ipinakita nga po ay malinaw na siya talaga ang steal of the draft sa kanyang potential na maging isang legit na superstar sa mga susunod na taon sa NBA. Ngunit kasabay nga po mga katrops ng pag-ingay ng pangalan ni Knecht ay siya rin naman nga pong pananahimik ngayon ng pangalan ni Bronny James, kaya hindi nga po naiwasan ng ilang mga fans na batikusin ito gamit ang mga naging performance ni Dalton Knecht. Maswerte nga din po ang Lakers at gumagana rin naman kahit papano ang isa sa dalawang pick na kanilang kinuha ng nagdaang offseason. At habang gumaganda nga po ang laro ni Dalton Knecht ay natatabunan at naichupera na nga po niya ang hype na nakuha ni Bronny James simula nang sumali ito sa Los Angeles Lakers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa latest na pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Dwight Howard. Ikinumpirma na nga po mga katrops ni Shams Charania ng ESPN na aktibo nang naghahanap ngayon ang front office ng Lakers ng isang bagong sentro na maaari nga po nilang makuha sa pamamagitan ng isang trade sa kalagitnaan ng regular season. At kabilang nga po sa mga big man na posible nga daw po nilang makuha ay kinabibilangan na Brook Lopez, Nick Richards, Robert Williams, Jonas Valanciunas, Myles Turner, Nikola Vucevic at si Andre Drummond. Pero simula nga po nang lumabas ang balita na kukuha ang Lakers ng bagong sentro, ay marami nga po sa kanilang mga fans ang nag-request kay Rob Pelinka na imbis nga po na kumuha ng bagong big man sa trade, ay kailangan na lamang nga po nilang pabalikin si Dwight Howard sa kanilang lineup. Pero lingid nga po sa inyong kaalaman mga katrops, kailangan pa naman nga po ng Lakers na gumawa ng trade since ito lang naman nga po ang nag-iisang paraan para makagawa sila ng bakanting pwesto sa kanilang lineup. Para nga po sa inyong kaalaman, meron na rin naman nga po ang Lakers na 15-man lineup, kaya upang makuha nga po nila si Howard ay dapat nga po sila na magbawas ng player sa pamamagitan ng isang trade.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.